Magkano? Magkano nga ba ang sweldo ng ating mga registered nurses sa Australia? Halika kabayan, tingnan mo ang resulta ng mga working visa approval ng ating mga kababayang registered nurses dito sa Australia sa ilalim ng R P S Migration Services. Sa loob ng mahigit na sampung taon hanggang ngayon, one hundred percent batting average ang working visa approval ng R P S Migration Services. Hindi ito isang garantiya, kundi ito ay resulta ng aming excellent performance at masusing proseso ng working visa approval sa R P S Migration Services. Tingnan mo ang ating mga kababayang registered nurses sa aged care. Sila ay tumatanggap ng one hundred one thousand eight hundred sixty-three Australian dollars o tumataginting na three point six million pesos kada taon. Samantalang ang ating mga registered nurse medical, registered nurse surgical, registered nurse pediatrics, registered nurse perioperatives, ganun na rin ang registered nurse surgical ay tumatanggap ng ninety-four thousand two hundred fifty-five Australian dollars o ang katumbas na three point three million pesos. Samantalang ang ating mga registered nurses na critical care ay tumatanggap ng ninety-eight thousand eight hundred seventy-eight Australian dollars o katumbas ng tumataginting na three point six million pesos kada taon. Siyempre naman mga kabayan, ang kanilang sweldo ay katumbas ng kanilang years of experience sa pagiging nurse na hindi bababa sa two years of experience na siyang requirement ng Subclass four eight two o working visa sa Australia. Ang tagumpay ng ating mga registered nurses sa Australia ay resulta ng Job Ready Program na programa ng R P S Migration Services na tumutulong sa ating mga kababayang registered nurses na maging registered nurse sa Australia at maging handa sa sponsorship ng mga employer sa Australia. Sa ngayon, karamihan sa ating mga kababayang registered nurses ay sumasailalim sa O B A o yung tinatawag na Outcomes-Based Assessment. Binubuo ito ng N C L E X at O S C E at ito ay nasa complete package ng R P S Migration Services. Tanging ang R P S Migration Services ang may complete package sa pakikipagtulungan ng Australian Certified Trainers. Wala nang iba! Grabe, hindi ba? Umaabot sa halos tatlong milyon o lampas pa ang tinatanggap ng ating mga kababayang registered nurses na nasa working visa. Bukod pa ito sa working benefits at sa overtime pay. Sa Australia, kapag nag-overtime ka, may bayad ka.
Paano halimbawa kung ang ating registered nurse ay maging residente? Ang ibig sabihin nito, siya ay makakapagtrabaho hindi lamang sa iisa, kundi dalawa o mahigit pa sa mga employer na nanaisin niya sapagkat hindi na ito ipinagbabawal ng kanyang residency visa. Mas mataas ang kanyang sasahudin, hindi ba? Paano kung ang mag-asawa ay parehong registered nurse sa Australia? Biruin mo, ang kikitain nila talagang napakaganda. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Australia. Kung nurse ka, mag-O B A ka. Kung nurse ka, mag-R P S ka. Kasi kay R P S, sulit ang visa mo.